Kasi dismayado ang ilang senador sa kawalan ng pagbanggit ni Marcos sa issue ng online gambling sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address sa kabila ng patuloy na panawagan para sa total ban sa naturang aktibidad. Itinuring na itong lumalalang pambansang krisis, lalo na para sa kabataang Pilipino. Uy, mamaya pag-usapan din natin yung congressman. Si Troy Gomez para sa report.
Dismayado ang ilang senador sa kawalan ng pagbanggit tungkol sa total ban sa online gambling sa ikaapat na State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ayon kay Senador Alan Peter Cayetano, isa sana ito sa kanyang inaasahan mula sa Pangulo.
Kung may wishlist ako, sana nag-announce ng total ban on online gaming today.
Hindi rin itinago ni Senador Joel Villanueva ang kanyang pagkadismaya.
That's the only thing I'm disappointed yung sa online gambling. I wish uh, may announcement about it. Uh, and I'm also wishing for uh, total ban.
Binanggit din ni Villanueva ang datos mula sa kumpanyang Capital Stone na nagsasabing sixty-six percent ng mga Pilipinong may edad eighteen hanggang dalawampu't apat ay sangkot na sa online gambling. Iginiit pa ni Villanueva na ito ay isa ng pambansang krisis. Muling nanindigan naman si Senador Christopher Bong Go sa kanyang posisyon na dapat tuluyan ng ipagbawal ang online gambling sa bansa. Sinabi ni Go na nabanggit man o hindi sa SONA ng Pangulo ay tuloy ang laban para ipatupad ang total ban sa online gambling. Si Go ay naghain ng Senate Bill number six eighty-six o ang Anti-Online Gambling Bill. Saad pa nito, lumalala na ang negatibong epekto ng online sugal sa lipunan at panahon na upang ituring itong isang krimen katulad ng Pogo. Hindi rin napigilan ng dating Senate President na si Senador Juan Miguel Zubiri ang maglabas ng pagkabigo sa hindi pagtukoy ng Pangulo sa naturang issue. Sa kabila ng pananahimik ng Pangulo hinggil sa issue, patuloy ang pagkilos ng ilang mambabatas upang maisabatas ang total ban sa online sugal. Sa parehong majority at minority bloc sa Senado, may mga inihain ng panukala para sa ganap na pagbabawal nito. Si Zubiri ang may akda ng Anti-Online Gambling Act of twenty twenty-five na layong ipagbawal ang lahat ng anyo ng online gambling, mga website, mobile apps at iba pang digital platforms, lalo na iyong direktang tumutukoy sa kabataan. Si Senador Alan Peter Cayetano ang may akda ng Senate Bill number sixty-three o ang Anti-Online Gambling Act at Anti-Online Gambling Advertisement Act of twenty twenty-five na layong ipagbawal ang lahat ng uri ng promosyon ng sugal sa media, kabilang na ang digital platforms. Si Senator Pia Cayetano, co-author ng parehong mga panukala, ay nananawagan ng proteksyon para sa mga kabataang Pilipino laban sa gambling addiction. Kabilang sa kanyang mungkahi ang mahigpit na restriksyon sa e-wallet facilitation at pinalakas na public education campaigns. Si Senador Ronald Bato de la Rosa ay tahasang sumusuporta rin sa total ban at naniniwalang madaling nakakalusot ang publiko sa kasalukuyang regulasyon. Anya, panahon na para sa matibay at direktang aksyon mula sa ehekutibo. Habang positibo ang ilang sektor sa mga layunin ng administrasyon, nananatili ang panawagan ng ilang mambabatas na huwag ipagwalang bahala ang panganib ng online gambling lalo na sa kabataan at ituring itong seryosong banta sa moralidad, kalusugan at kinabukasan ng sambayanang Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.